Nakikita nyo sa dulo. Ayan. So, diretso po yan papuntang Luneta. Dito naman sa side, ayan, kung nakikita nyo yung straight na ito, yung papunta doon, papuntang Intramuros. Eh, maganda pala dito, guys. So, try natin pumunta. Hindi pa ako nakapunta dito eh. Yan. Share the road. Nakalagay. Hi guys! Welcome back to another video. For today's video guys, andito tayo ngayon sa Puerta Real Gardens dito sa Intramuros, Manila. So tara guys, simulan na natin, pasukin na natin ang napakagandang garden dito sa Puerta Real Gardens. Bago ko i-share sa inyo ang lugar na ito, kung bago ka pa lang po dito sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video at syempre mag-comment po kayo sa comment section para malaman ko rin po kung nagustuhan niyo po ang video na ito.
Guys, sa garden na ito, napakaganda at napakatahimik. Tsaka kung gusto mo mag-relax, pwede ka ditong tumambay. Makikita nyo guys, kung ikaw ay mahilig ka sa mga nature, napakaganda, napakagandang lugar. Ayan. So dito lang po to guys sa Intramuros. So ayan guys, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking channel, don't forget to subscribe my YouTube channel. My name is renante Andaya. Ang aking content ay walking tour, so I hope na nag-enjoy po kayo sa panonood ng aking video hanggang dulo. Sa mga gusto ng mga ganitong content, share and like, comment, eh, mag-subscribe ka at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa mga bago kong video. <laughs> Ang gaganda ng mga bulaklak dito guys. Ayan. Although kunti lang, hindi gaano.
Hanggang dito na lang po ang video na ito. So I hope na nag-enjoy po kayo at nagandahan po kayo sa view dito at sa lugar na ito ng Puerta Real Gardens dito sa Intramuros, Manila. Ayan, maraming maraming salamat po. See you in the next video guys. Huwag kalimutan mag-comment, like, and share at mag-subscribe ka na rin. I-click ang notification bell para lagi kang updated sa tuwing mag-upload po ako ng bagong video. Maraming salamat po. See you in the next video guys. Bye!